Bro, sir, congrats. Congrats, congrats. Congrats, congrats, bro. Yeah. Congrats. Congrats. Bro, kamusta? Congrats, gold medalist. Congrats. Ano, grabe dito guys, oh. Grabe yung atmosphere. Hey!
Ano ba mga sports yan?
Grabe, oh.
Meron tayong medals sa Wushu.
Grabe yung atmosphere dito.
Mag-ingay para sa Wushu team!
Tingnan nyo naman, oh. Rizal Memorial, oh. Mamaya parating si Pangulong Bongbong Marcos.
Mag-ingay, Wushu team!
Yeah!
Ang tennis team!
Grabe. Oh, so ayun guys, kararating pa lang po namin dito sa Rizal Memorial. Tingnan nyo nga naman kapag sinoswerte. Kaya nakasalubong namin kaagad yung gold medalist sa Asian Games na Gilas, Pilipinas. Nandoon si Scotty. Si Scotty, matagal ko ng kaibigan, matagal ko na nakatrabaho at uh, hindi nakakalimot talaga. So maraming salamat, Scotty. At yung mga lahat ng mga magagaling na players natin galing sa P B A na nagdala ng gintong medalya sa Pilipinas, sila po ngayon ay paparangalan ni Pangulong Bongbong Marcos kasama ng mga ibang atleta na nanalo ng mga medalya sa Asian Games. Gold, silver, bronze. Kasama po nila si Kong Bambol Tolentino, head ng P O C natin. Napakahusay yan na head ng P O C. And uh, hindi ko pa nakita si Coach Tim Cone. Sana nandito din sila mamaya. At si Brownlee. Wala ka parang dapat. Pero anyway, lahat po yan, abangan nyo po ngayon. Iba-vlog ko po from the inside. Maraming salamat po sa kay uh, P B B M sa paggawa po ng event na ganito para parangalan po natin. Hindi lang yung basketball, kung hindi lahat ng mga atleta natin. Ito, may kasama ko. Hi ka, bro.
Rover Adventure Vlog. Matutunghayan natin ngayong araw yung pagkilala sa mga makabagong bayani, yung mga atleta na lumahok sa S E A Games.
Atleta, oh.
Kaya ah, talagang ano, talagang yung mga kababayan nating mga atleta, talagang excited na na makita si P B B M kahit kahit ah, sa ganitong event, talagang ano, super thankful sila.
Pasasalamatan sila, bibigyan sila.
Oo.
Siyempre, meron silang mga reward.
Reward, ayos, oo.
Oo, mula sa Pangulo, siyempre. Kaya talagang hindi palalagpasin niya ni P B B M. I- I-check niyo yung vlog niya. Meron din siyang mga videos dito mamaya. Ah, yun, Rover.
Rover Adventure Vlog.
Uh, sino ba mga...
Tsaka idol, sulit yung ano, yung pinaghirapan ng mga atletang Pinoy dahil ah, talagang pinupuri ng administrasyon.
Sobra, sobra. Oh, the best in Asia. The best.
Yes, oo.
Sino mga dapat natin pasalamatan dito?
Siyempre, yung mga tag, ah, nag-asikaso sa atin, yung mga taga-P C O, thank you so much.
Oh, yun. Thank you so much.
Oo. Tsaka yung mga kapwa natin, mga content creator na patuloy na sumusuporta sa administrasyon at patuloy na pinaglalaban kung ano yung nasa tama.
Oh, sa the creators. Okay, thank you very much po sa inyong lahat. So babalik na kami sa loob. Merong concert. Mamaya po magsisimula na, paparangalan na lahat ng mga medalist, bronze, silver, gold, lahat po kayo. Deserving po kayo ng prize. Deserving po kayo ng mapuri at mas, mas uh, ma-shout, ma-shout out, masigawan at ma- ma-cheer ng mga kababayan po natin. So congratulations po sa inyong lahat. Abangan nyo po sa vlog ko, Models of Manila Sports sa YouTube, Models of Manila T V sa Facebook. Ipopost ko po lahat ng pwede kong i-post. So thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Go Gilas! Go Pilipinas! Mabuhay ang Pilipinas! Diba? Napakagandang pinakita sa Asian Games. Let's go!